Mga Showtime host sama-samang pumarada papunta sa G M A seven. Ngayon pa nga lang, ay talagang pinag-uusapan na ang magiging pagpirma ng mga Showtime host na pinangungunahan ni Vice sa kanilang bagong tahanan sa G M A seven. Kung dati ay sa G T V ay mas magiging malawak naman ngayon ang makakapanood sa kanilang noontime show, bagamat may ilang mga fans na tila nalulungkot na baka hindi na talaga makapag-promote ng kapamilya shows ang Showtime, ay marami din naman sa mga fans ang masaya dahil sa malaking network na ang Showtime. Agaw eksena din, at masayang-masayang ipinasilip nila Vice at ng mga Showtime host ang kanilang pagparada patungo sa G M A seven, na puno din ng tawanan at kwentuhan sa kanilang float. Bagamat mainit, ay masayang-masaya ang mga Showtime host.
Ayan o, mainit na po siya.
Hindi pa tayo na... Dalawa na sila! Dalawa na sila!
Mainit ba? Mainit? Grabe naman ito ginagawa natin.
Ayan!
Yeah! Oh! Hi, vlog! Uh, YouTube dot com. Hindi yan vlog? Yeah! Birthday na ni Lord!
God, this is so exciting!
Yeah!
Wala pa tayo, no?
<laughs>